Balikan natin si Nanay Ana po, yung may bukol dito sa leeg po. Ngayon lang kasi hindi umulan kaya binalikan natin kahit paano maabutan natin. Kumusta na eh?
No, ito okay, nagpapagaling. Kaso lang,
Buti na opera na yung ano mo, wala na yung ano niya, ma'am sir, yung ano niya dito, na opera na po. Kasi hindi kami nakaakyat kagad kasi ang panahon kasi medyo umuulan. Kaya ngayon lang namin pinasyalan, tama-tama, hindi umulan po. Kasi pag umulan dito, medyo hindi talaga kayanin kaya madulas ang daan dyan. Di ba? Kumusta naman yung pakiramdam mo ngayon?
Medyo okay naman, kaso lang, syempre kailangan maintain ay regular dapat na makainom ng gamot.
Kailangan tuloy-tuloy ang gamot.
Oho. Tsaka sa 29 may balik ako kasi may bago akong laboratory.
Message lang ngayon kung hindi, may bata kang punta, sagot ko na yung ano, papunta mo doon.
Mhm. Sa 29 po yun.
Pang ilang araw na ba yung ano mo, yung simula na operahan?
Ano na, may 3 linggo na.
3 linggo na?
Mhm.
Ito po yung pinakita ko sa inyong nakaraan po mga ma'am sir. Ito po, naoperahan na po. Salamat sa Panginoon.
Sariwa pa nga lang,
No. Salamat naman po sa Panginoon na ayos yung pag-opera niya po. Ngayon lang kasi nabalikan natin mga ma'am sir kasi ngayon lang medyo gumanda ang panahon. Ito, binalikan kita daw.
Wala.
Kumusta naman yung ano, pakiramdam, ayos na.
Mm, okay naman.
Yung pang problema mo lang, yung panggamot-gamot.
Yun yung panggas.
Kailan punta ka doon? 29?
Opo.
I-message nyo ako kung di tawagan nyo may number. Kundi may papuntahin ka lang doon.
Di ba yung- Kung maalala mo, nung nakaraan linggo, yung anak ko nag-text sa'yo, di ba?
Oo. Ay, hindi kami nakaakyat kasi maoperahan na yung Di na-
Tapos, hinintay ko rin ho kayo. Dapat maaabot nyo pa yung opera kaya ako, sabi ko, sana umakyat sila kuya.
Ang panahon kasi na ano kasi ang hirap nito, sobrang layo kasi dito.
Kasi malayo, pinag-operan sa kanya sa Pampanga pa.
Ah, Pampanga, sa provincial news Pampanga.
Oho.
Oo, maganda. Ito may ibigay ko sa iyo. Ito dinala natin mga ma'am sir ng bigas sinay kasi di pa nakapagtrabaho sila po. Yung hanap buhay na po, yung nangunguha lang ng kugon mga ma'am sir. Kaya bagong opera kasi dito siya sa anong tawag yun dito?
Waiter.
Waiter po. Ilang araw pa lang yan, mga
Mga magtatatlong linggo po.
3 linggo pa lang po kaya hindi pa lang makapaghanap buhay. Ang hanap buhay lang dito sa bukid po, nangunguha lang ng kugon ito. Dinala natin ng bigas na po. At saka dinala na rin natin ng ulam. Kahit paano. Kasi medyo malayo dito. Kaya hindi kami makaakyat pag tagulan talaga. Ito, sariwa-sariwa to. Napakaganda nito sa buwan.
Paborito ko pa naman talaga.
Dinala ko talaga to para may pangulam pa dito bukid.
Yun talaga.
Kasi napakahirap ditong pangulam mga ma'am sir sa bukid.
Bilin ko talaga kay Kuya Rutong yun ay.
Ito, kahit malayo po, pinupuntahan namin kasi para mabalikan natin ang...
Kasi
Ito, pasensyahin mo na to. At saka baka hindi ka makapagbuhat.
Hindi, hindi kaya ko po kasi ano.
At saka itong bigas, sariwa yan. Kaya dinala natin, ma'am sir.
Ande!
At saka may bigay ako sa iyong kunting ano.
Den! Den! Halika, anak. At
May bibigay ko sa iyong kunting cash kahit paano. Pasensyahin mo na. Baka swertihin tayo sa pagbablog. Sana. Manalangin lang tayo lagi sa Panginoon para tuloy-tuloy na yung paggaling.
Anak, abutin mo yung bigas.
Ito, bebe, abutin mo. Ito, binilaki natin, ma'am sir, kasi 3 linggo pa lang palang opera ng goiter niya. Ay, hindi sila makapaghanap buhay po kasi napakalayo dito. Kaya natsimpuan natin medyo magandang panahon, binalikan natin po. Ito yung si ano, nanay.
Ano?
Salamat naman sa Panginoon nga maganda pag-opera. Manalangin lang tayo lagi sa Panginoon ay. Yan lang ang pag-asa natin. Hindi naman tayo niya pabayaan. Di, wala kayong ano, pang araw-araw kita ngayon.
Wala po.
Kasi umuulan.
Kasi umuulan.
At saka bago ka pang opera.
Ay, hindi pa naman ako nakakapagtrabaho.
Sariwan-sariwa pa mga ma'am sir yung opera. Ito yung pinakita ko sa inyong nakaraan po. Ayan po, talagang ano, mabuti naman.
Ano pa ho yung ano, maano pa yung gitna.
Oh, ayon sugat po.
Oo.
Salamat naman sa Panginoon. Man.
Ano pa siya. Sabi nga ng anak ko nung nakaraan, naku nanay, may tumutulo. Sabi ko, anuhin mo lang ng bulak, anak.
Oo, ganun lang yun. Salamat lang tayo sa Panginoon.
Yun po.
Na binigyan tayo niya ng magandang opera. Kahit malayo mga ma'am sir, pinunta ito. Sariwan-sariwa tayo sila, lakaap.
Oo.
Tsaka tamban para may pangulam kayo.
Gustong gusto ko yan.
At di lang kami magano, kami medyo di padilim na.
Oo, sige, sige, sige po.
Tapos sa 29, i-message mo na ako.
Oh, mga 27, mga 27 po siguro.
Kundi tawagan niyo ako. Papuntahin mo na yung anak, alam naman yung bahay ko doon. Para maano ko kayo sa ano, pang check up nyo.
Mga 27 tatawag na po.
Oh, ganun na lang. O, sige, maraming salamat.
Oh, sige, oh, lalong salamat din.
Oh, walang anuman po. Dito na.
Bunso!